100, 150, 200.
Yung ito.
150, ito po 200 malaki.
Ito na lang, ah. Ito na lang.
Sir, sir. Malalaki, sir, maliliit.
Pwede pumili.
Ah, pwede, sir. Sige, sir. Sarap yan, gisa, sir. Ihaw.
Ilan, sir? May 100, may 150, may 200.
Oh.
Marami yan.
Bago pa to, no?
Ito, sir, malalaki. Masarap.
Saan ba yung bagong kon mo?
Parehas po yan, sir.
Hindi. Ito na lang. Tingin ka dito, kuya. Kuha ko sa YouTube to.
Okay.
<laughs> Mga ka-vlog, ito yung binili kong kalabaw. Agahak. Imus. Ayan, o. Ayan, o. Hugasan natin, mga ka-vlog. Linisan natin, mga ka-vlog, oh. Talaba. Sarap to ihaw. Ihaw natin sa kawali. O, kuwan ng mainit na tubig. Balyan. Mahal to sa restaurant, mga ka-vlog. Talaba.
Mga kablog, ihaw natin tong talaba. Yung kawali ko galing Korea. Kaya hindi ka nagagamit dito ng kwan. Gagamit ng uling. Pwede ka mag-ihaw dito. Ganito yung ihawan sa kwan, sa South Korea. Mga kablog, yung mga kapwa ko vloggers dyan, kung gusto nyong mag-vlog sa Kawit, maraming talaba sa Katahong. Pwede kang bumili doon at kumain. Matataba yung tahong doon sa katalaba. Takal ang kwan nila, hindi kilo. Sa ibang lugar kasi ang kwan nila, takal. Takal sa kakilo dito, takal. Kaya mas marami to. Pag kinilo mo to, marami tong talaba na to. Mahigit 1 kilo to. 100 ang isang takal. Yun lang po mga kablog, takpan natin ha. Mga kablog, tignan na natin yung inihaw nating talaba. Ano? Pwede na yan mga kablog oh. Lumabas na yung katas niya. Yan ang masarap. Steam na talaba. Pero inihaw yan. Wala lang <laughs> baga. Inihaw sa apoy. Yun na po mga kablog. Salamat. Sarap to mga kablog oh. Pulutan. Tapos ang kuha ni Alaki Gin, kalamansi. Sarap sa to. Tapos sausawan ni suka na may sili. Saka chili oil. Mga kablog oh. Talaba. Fresh talaba galing Gahak, Imus. Sarap to oh. Pero galing Bacoor to mga kablog. O sa Kawit. Mga kablog, luto na yung talaba. Inihaw ko sa pan, kawali. Parang steam din kasi walang bagay. Salamat pala sa nanonood ng YouTube channel ko, Vlogger Pearson Fernandez, at saka sa page ko. Salamat. Sana panoorin nyo para kung taga saan kayo, para kung nasa malayo kayo, para alam ko kung saan na nakarating ang video ko. Yun lang po mga kablog. Salamat. Mga kablog, testingin natin yung talaba natin. Mataba talaga. Ito.
Yan o. Sausaw natin sa suka na may bawang sa kasili. Tikman natin. Yan o, taba o. Sarap. Yung sabaw oh. Malamis-lamis. Mga kablog oh. Sarap to. Sarap to mga kablog oh. Talaba. Tikman na natin ha. Sarap. Itong katumbas niya oh. Red Horse. Tagay tayo mga kablog. Ah.